Diba? hain guys kaka-uwi lang namin galing work so inun natin ang aking sarili sayo na yan B2K pero oh, masarap kasi, kasi walang tinig wala ba? wala paano nang sabi? Miss ko yung ano, yung dasol. Solid din yung pagkain natin. Saya naman. Mabilis naman siya. Nagka ano lang kanina, no? Dala na may consulate. Hmm. Nakakasakit pong alimang ko, guys. Buti na lang hipon ako. Pagod na makikin yung hipon. Isa lang ba yung hipon? Wala hmm. na? Nakain ko na? Hmm. Buti na lang yung alimasag. Ayun, buti kung na lang, lang natin, yung hipon. Hindi siya nananakit. Nakakakate -al nakaka lang. Alam niyo ba, nagpa-check-up ako. Ano, general check-up ba? Ayun, may matututunan din sila mga dapat ngayon. Alam niyo bang allergy ako sa seafood? Kahit anong seafood. Pero simulang bata ko, makain naman akong seafood. Wala naman ep epekto sa akin. Hindi ko lang siguro alam. Siguro pag nangangati ako, isipin ko, hindi kagat lang ng yan. Pero kapag, syempre, kapag mahirap ka, gano'n isipin mo na, no, kagat lang ng lamok niya, ugasan mo lang, kaya tulog mo na yan, kinabukasan wala na. Pag namagakawalan na, magkakawalan, ano lang ako na, nuno lang ako, ganyan-ganyan. Nabati lang ako, nabalis lang. Magpapatawas ka lang gano'n. Gano'n lang kami dati. Pero siguro nga, yung mga ibang sakit-sakit ko dati, feeling ko nga, allergy. Pag mayama kasi, I have allergy kasi the, the, uh, for the state of so I don't eat seafood like that. Ang sarap yung balat. Kung TV, ininom ako ng power na tubig. Sino yung narinig yan? Sino yung i-appoint? Ayan ang mga point. Uno. Oops. Cheers everyone. Ayan, um, kasama ko pa rin kumain si tatay at si nanay. Siyempre, shoutout sa nagregalo nito. Ma'am Tracy. Nasaan? Ito. Ito, nagregalo sa ako ng mama ko. Si nanay at si tatay. paano ko masi-shoutout yung pangalan mo eh hindi naman mabasa pang para noodles din ganyan uh, Brain twist. Nansan itong kamay. Ang sakit ah. Ngungut yung ano eh. Mga katai, kaya ako What? Ay. <laughs> Tingnan mo nga nakita ba? Gagak. Nakita ba? mo Nakita nyo? Tingnan mo nga! Wala ang bagay sa akin. Sino mo? <laughs> Wala din sa isip ko. Basta ko naman kasi tumata yun siya, eh. Sino mo nga? Nakita ba, guys? Wait lang, bagay niya. Wait lang babay na.